Umaga mga kailaw, mayroon nakarating sa ating message sa Barangay Calao na may dalawa daw na matanda na dapat tulungan. So tara guys, puntahan natin sila.
Uh, tingnan muna natin yung sitwasyon nila para kumpirmahin kung talagang walang kakayang magbayad ng kuryente. So tara guys, puntahan na natin sila. Let's go! May pupuntahan tayo, sorpresa!
Ayan po mga kailaw, papunta na po tayo doon kay nanay sa dalawang matanda para sorpresahin at tingnan ang sitwasyon ng kanilang bahay.
Ang hanap buhay lang sun, ano, titinda kangkong.
Ano hanap buhay?
Titinda kangkong.
Ay, so ano? So, ano
Yun man yun. Ay, si Talarina. Yun, nga, ano, nagnanganga siya.
Hmm. Ano
Gusto mo magkailaw?
Makilang sa tiya.
Oo.
Ha?
Oo, libre. Ay, yan ano naman ang sa D S W dito sa Manila. Kaya mga lakal ako, hinuli nila.
Ano?
Hmm. Ah, ang dano na, binakal ko ng yero, simento. Kwarto ang inano ko, inayos.
First, pumirong ano kang bulan ano, kan kan Enero, maseminar ka sa opisina ano.
Unirome. Hmm.
Magduman ka.
Oo, sa Enero.
Ah, oo, pero merong Biyernes.
Kung merong Biyernes.
Oo. Magduman ka, magseminar ka ta. Pa-apply ka duman.
Hmm.
Tapos libre ta ka dito wiring.
Wiring, iyo, ang iyo nga ni.
Iyo. Sa kang balay. Ay magkailaw ka mo.
Ayo, kay, nang kailaw ako.
Oo.
Ma, ano man ako sa senior, nag, ano nga, kay mapa-x-ray ako, may diferensya yung, ano ko.
Ayo. Pero to, pero taon na kamo digdi.
Isa kong binasa ko niyan sa ilaw.
Pero taon na kamo.
Ah, anim na taon na.
Anim na taon.
two thousand seventeen. eighteen na ako.
Matagal na kayo walang ilaw ano? Matagal nang walang ilaw.
Duraga pa ako.
Naayos namin ito.
Daraga pa? Ika?
Mm-hmm. Ay, may bata na ako.
Ang ganyan.
Talagang ina.
Uh,
Yun o, na papaya na yun. May nag-ano sa akin kasi kailangan nila ng hinog.
ilang taon ka na, Nay?
sixty-two, sixty-three na ako.
May anak? May anak ka na? May anak kayo?
May anak to sa may kawayan ng mga anak.
Kawayan.
Mm.
Malayo, no?
May mga asawa na. Eh, mo mag-upo din eh. Di eskwela.
Sponsor ni si ano? Sis Darlene, maano?
Di eskwela man ang mga bata siguro.
Mahatag.
Mm. Binakal ko man ini kay ano.
Donan, si sponsor si <laughs>
Si Darling, oh.
Ano man tawag ang sa ibang
Sixty-one baga, oh.
oh.
matabang?
Yan ang bata ni, yan ang ina ko.
Tabang.
Sponsor.
Wala na may tabang ko.
Ay, mo sa sulod, nanay.
Nabakal ko man.
Secret mo na.
Oh, ni,
<laughs>
Ay, iniron ta kung pirang gamiton din na
mana din eh.
Estimate.
Preo.
estimate ta kung pirang gamiton din na
Eliot, libutan sa kunyan.
Yan, ano.
wire.
Oh, yeah. Sa'yo man lang lang ilaw, sa'yo man lang.
Ah, mga na. Sayo lang na ilaw, sayo na
Estimation.
Oo.
saksakan ano.
Oo.
Ito ang bahay ni nanay.
Yan, yan lang. Oh.
Natutulungan natin.
Okay, ano lang.
Apo.
Yan, pinagawa ko yung ano na yun, yung tawag doon, pinagawa ko yung kwarto ko kay maganda may privacy yung kwarto.
Mm.
Kay may bisita ka, mga karamanghod mo, base muli na mayo, may ano naman.
Iyo. Basta ano, January first week mag mag-seminar ka po ano.
Hmm.
Kami libreng kontador duman.
Oo. May libre.
Mm.
Oo.
Tapos libre ka pa sa wire.
Bayad na lang yun.
Sa loob kang wiring, sa loob kang balay, libre ka pa.
Oo, oh, iyo.
Iyo.
Ganunan man manoy kay Linten.
Mm.
May makulog, may naramdaman na nga sa katama,
Uh,
Apo.
may igwa ta tabang sa akon S W D na tawag na sa barangay.
opo, opo. Mm.
Sabi ko kasi mapa pa-ultrasound ako, may diferensya yung ano.
Ano yung padikyo? Bukas, wiringan tayo ni, pwede siguro.
twenty-three.
Mm.
Pwede.
Aga. Ano, bukas?
Oo.
Nanay, sige. Pero January ka, maseminar, ano?
Oo, January ako maseminar.
Bukas.
January, ma.
January six.
Aba, bukas.
Maseminar ka pa.
Oh.
Ah, lagyan namin ng ano, insulation wire
Wiring.
Wiring sa loob.
May, pwede pa ini sir ho na kontador na ini.
para pag
Halin sa Manila, hinatag sa amo.
Umuro ko dati. Ay, pagali sa Manila.
Hamulin. Iskaros Hamulin.
Iscaros Hamulin, ah, si Man, ah, Nanay Iscaros Lorena Iscaros Hamulin.
Oo. Oo. Lorena Iscaros Hamulin. Opo.
Uy, tatay, di nangarap buhay ko yan.
Wala nga ni.
Wala na.
Dili na pwede na no.
Hmm.
Di na po.
Minsan nagdadano na ako dito maglulukad.
Diin po.
Yan, kamo ni mami sa pinsan ko.
Alam nyo, tagayin ka. Te, sa aga.
Mm. Senior na po ako.
Waringan ko. Libre.
Pwede.
Madara ko gamit.
Marami naman lang anuhan. Takloban.
Ang nag-message, si Sister Lynn sa ako para ma matuntun ini si Tia.
Ayan po, ah, nag-message.
Ay, fans.
Hello po.
Mm.
Yan
Follow
Iscaros Hamulin.
po ang yan po ang nag-message sa amin ng ano.
my Facebook page.
Ay, fans.
Bakal ko lang ini sa mama niya, papa niya.
Para matulungan to si Tia.
Ano narito maligi?
Aga.
Aga.
Yan na nga, may hindi hindi naman nga nag-ano, nagtinda ko kangkong kanina, upat lang
Aga na aga.
Po.
na, upat na ano lang, upat na tali, tsak tagki kinse, nakabakal masin noodles.
Na. Itali.
No.
<laughs> Noodles.
fifty, fifty-six and, oh, fifty-eight ang ano, bugas. Nakabakal man six na kilo.
Kilo kilo na bugas.
Oh, nagpabakal ako kanina kangkong, upat na tali. Sa kinse kinse, nakabakal si noodles niya naman na hapon, isuroda. Wala, sawa na sa gaway, sawa na sa kangkong. Wala na. Noodles naman ang bakal ko. Salamat, Dong. Anong ngaran mo, Dong?
Hmm?
Cardings T V.
Leo Dumdum, Cardings T V.
Ah, Dong Dong.
Opo.
Bahala ki bagas mo, Nay.
Hmm.
Ay, salamat.
Kaga na ako madara kay ano kung may bagas pa naman.
Nag-ayaw ko kami. Hapdos man liwat ako, mapa-ultrasound ako.
Ha?
Iyo.
Ah, sige po.
Sige, pinsan.
Sa aga po, ama. Punta kami dito bukas.
Oo, sige. Salamat, Dong, ha.
Sige po.
Sige, sige po.
Pambakal bugas, wala.
Sige po.
Opo, opo.
<laughs>
Sa aga po, ma.
Ayan po mga kailaw, tuwang-tuwa si nanay. Babalikan natin siya bukas para dalhin ang mga kagamitang libreng wiring installation sa kanya sa loob ng kanyang bahay. Abangan po ang susunod na video ng aming gagawin. Maraming salamat po. See you on my next video.